Hi everyone! Manigong Bagong Taon para sa inyong lahat. Ibabahagi ko sa inyo sa ngayon yung dahilan kung bakit wala akong reading about sa mga single for 2024. May pinakita sa akin yung Panginoon na mga dahilan kung bakit yung ibang single ay mananatiling single ngayong taon. Ang ibang single ay tinawag ng Panginoon para may gawin para sa mundong ito at mananatili silang single para gampanan yung kanilang misyon. Ito ay para walang maging sagabal sa kanilang misyon. Hindi dapat sila mag-alala kasi may nakalaan naman ng panahon din na magkakaroon sila ng relasyon, pero dapat muna nilang gampanan yung misyon bago yung relasyon. Yung pangalawang dahilan ng Panginoon kung bakit yung ibang single ay mananatiling single dahil meron silang kaaway na may masamang binabalak sa kanila. Ang kanilang kaaway ay binabalak silang taniman ng anak para sila magkaroon ng stagnancy sa kanilang buhay. Ang mga single ay dapat na mag-ingat kasi ngayon 2024, hindi talaga ito panahon ng paghahanap ng karelasyon. Ang panahon na ito ay panahon para sa pagtatrabaho. Kaya ilaan na lang ang panahon na ito para sa pagtatrabaho at hindi sa paghahanap ng karelasyon. Salamat sa pakikinig at manigong bagong taon.